Masayang tinanggap ni Bishop Midyphil Billones ang pag-unlad ng kanyang karera sa simbahang Katoliko nang italaga siya ng Santo Papa na mamumuno sa Archdiocese of Jaro sa Iloilo. Ito ang ibinahagi ni Billones sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu na labis niyang ikinagulat, ngunit dahil bahagi na ito ng buhay ng isang pari, gayon din ang pagsuko niya sa Panginoon kung ano mang misyon ang ibibigay sa kanya. Nagulat din siya dahil nakaramdam siya ng kapayapaan sa kanyang puso nang pabalikin siya sa simbahan ng Jaro, Iloilo kung saan siya mismo nanggaling. Nagpahayag din ng pasasalamat sa mga Cebuano na nagtiwala sa kanya na pinaganap ang mga salita ng Panginoon sa pamamagitan ng paglilingkod sa Archdiocese of Cebu. Bilang ika-14 na Arsobispo ng Jaro, siya ang mangangasiwa sa Archdiocese na sumasaklaw sa lalawigan at lungsod ng Iloilo, gayon din sa Guimaras. Si Billones ay nagsilbi sa Archdiocese of Cebu sa iba't ibang mga kapasidad, kabilang na ang kanyang pagiging personal na kalihim ni Archbishop Alberto Piamonte at kanyang kahalili na si Archbishop Angel Lagdameo. Nagsilbi rin si Billones bilang rector ng St. Joseph Regional Seminary sa Jaro nang italaga siya ni Pope Francis bilang Auxiliary Bishop ng Cebu noong Hulyo 2019.
I was also greatly surprised. But our lives as priests, when I was ordained, I already gave my yes of surrender to the Lord. And this yes was renewed when God missioned me here to Cebu to serve as the auxiliary bishop. Now it's a deepening of and renewal of yes again as the Holy Father has missioned me back to the local church of Jaro. So it is with surprise, but at the same time with peace of heart in surrendering to the loving will of God.
Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!